Ito po ngayon, dito po kami ngayon sa Ulango Community, dito po sa uh, Barangay Malpalon, Calintaan, Occidental Mindoro. Ang ating po mga katutubong tao buhit. Yan po. Ating po tunghayan ang kanyang daang dinadaanan. Ito po. Yan, hawakan mo na diretso. Ay, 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 ay. Ay, wala. Putik din pala. Pag ulan, lalo na kapag umulan po dito sa tiyak, uh, putik na putik. Buti ngayon maaraw. Kaya medyo maganda-ganda ang daan. Wow, hindi ko kaya. Okay, saglit lang. Wait, wait lang. Dali. Ganito pala dito. Ang hirap din ang daan. Ang hirap din dumaan pala. Nakakapagod din pala pag ganito. Yan. Yan. Aroy, ito po yung daan nila dito, guys. So, ganito ba ang sitwasyon nila dito, Lord? Aroy, ang hirap pala. Ay, nagit lang. Kailangan natin mag-balance. Okay, lakad ka na, dali.
Ba, ba, sige.
Diretso mo na yan. I, i ano mo, tong ipadaan mo yan, yan.
Ah.
Para makita nila kung ano gaano yung sitwasyon dito.
Ito po ang sitwasyon ng aming lugar na dinadaanan puntang Sitio Ulango. Yan po.
Yan. Hello guys! Saglit lang. Hello guys, welcome to my vlog. Yan. Yan, kuna mo ako hanggang dito. Yan. Hello po. Yan. Ganito po yung sitwasyon. Yan, dahil bago ibalik, ibalik mo doon sa kanila yung tututok na camera. Yan. Yan. Dali. Yan. Ganyan po ang sitwasyon dito. Ganyan po ang sitwasyon nila dito. Yan. Akin pong natutunghayan, dali ito, tutok mo sa akin dito, dito yan. Yan. Akin pong natutunghayan yung kanilang sitwasyon dito po sa Sitio Ulango, Barangay Malpalon, Calintaan, Occidental, Mindoro. First time ko po makarating dito sa kanilang uh, community. Okay, makikita po natin mamaya yung sitwasyon talaga sa kanilang kabahayan doon. Okay, dali na, sakay na, dali.
Ay, tao! Sige po ko rin.
Tag, yan, yan, yan. Ganyan po, ganyan, ganyan, yan, para, yan, ganyan mo lang, yan.
Dapat talaga dinala ko yung aking yung ano eh. Habang nagabiyahe, naka, nakalagay sa dibdib ko yon. Kalimutan ko sa San Jose kagahap, kagabi. Galing kasi kami ng San Jose. Iwanan ko sa bahay ng aking ate. Naibaba ako ng mga gamit. Yan. Okay, hindi ko kaya. Oh, wait lang. Okay, baba ka ulit dahil hindi ko kaya magbalance sa putikan. Tubig. Nalaglag yung tubig.
Ay ko.
Wala, nalaglag yung gas. Wala, nawala na yung isa pa. Nasa ko nalaglag yun.
Saan yung isa?
Wala. Nakalimutan, hindi ko na nakita.
Ay baka yun na yung pinagano niya.
Oo. Makikita din natin yung mamaya.
<laughs>
Di ba sumusunod sila sa atin? Hindi, hindi nila nakita yun.
Opo. Nakita yan siguro.
Hindi, dali. Ay, nalaglag yun. Wala dyan.
Hindi mo napansin, sir?
Mamaya pabalik, baka makita natin. Tayo, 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 tayo. Woo! Okay, ganito pa kala, ganito po pala kalayo yung kanilang community. Lang. Oh. Pero pinadaanan na to ng bulldozer, pero ganito na rin ang daan. Ah.
May preno ka unahan, sir?
Oh, may preno, may handbrake, foot brake. Kailangan nakaalalay ang handbrake sa foot brake. May preno.
Baba ako.
Pababa ka na, dali. Mahirap magbalance. Hawakan mo yan, ha? I-video mo pababa yan.
Opo, opo.
Oo.
Sige, sir, mga
Mahirap magbalance.
Hindi, dyan kasi magdaan, sir. Dito, sir.
Kaya nga, mali ang aking daan. Mali. Yun.
Dandan lang, sir. Sir, ingat, sir.
Ha?
Ingat, dandan lang.
Mahirap pala talaga pala. Video mo nga yan.
<laughs>
Mahirap talaga ang daan dito.
Harap, sir.
Grabe ito. Kaya ngayon ko lang nabatasan.
Ganito pala ang daan namin, guys.
Ano? Hanggang doon pa yan?
Oo, sir.
Aray Lord, patnubay po Ama. In Jesus' name. Lord, patnubay.
Hindi mo lang handbrake, sir. Mag-handbrake ka lang, sir. Kaya mo yan, sir. Kaya mo yan.
Patnubay po Ama.
Dito po ang aming daan papuntang aming community. Uh, kasama po namin ang aming uh, nag-iisang mabait na teacher.
Tanungin mo nga kung may nakita sila. May nakita kayong tubig? May nakita kayong tubig?
Meron daw po. Sir, meron daw po.
Dapat magbaba na sila. Oh. Pababain mo yung dalawa, Elias.
Hindi, kaya yan, sir.
Lord, patnubay po. Ay, naku, nakakatakot sa kanila.
Sanay yan, sir. Ay. Sanay na sanay yan, sir.
Ayan, ito po ang sitwasyon nila dito. Oh, Lord, patnubay po.
<laughs> Nakikita mo yan dyan, sir.
Sitwasyon po dito.
May bangin dyan, sir.
Ah, Lord, patnubay po. Ouch. Lord, patnubay po, Ama. In Jesus' name. Oh, nakakatakot.
Oh, bangin. <laughs>
Nakakatakot. Eh, ay, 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 bangin po. Eh. Lord.
Patnubay po. Nakikita ko itong ganitong sitwasyon sa ano, papuntang Looc.
Oo, sir.
Looc, ganito ang daan nila doon pero sementado. Ang gilid ng bundok, ganito ang sitwasyon. Ah, parang ganito yung papuntang Looc. Aroy. Looc, isla din yon, Looc ng Occidental Mindoro. Ay, Diyos ko. Oh. Ay, ganito kalayo pala. Grabe naman talaga dito kasi marunong na rin sa inyo mag magawa ng ano eh, yung magbulkit, ganon, dahil bundok ito.
Bulkit, sir, bulkit.
Oo. Marunong, nagpapabulkit na kayo dito, bulkitan, kasi bundok ito. Lord. Tutok mo dito sa daan dali yan. Yan ang sitwasyon po dito. Ganito po ang sitwasyon dito. Aroy. Uy, sanay na sanay na sila sa ganitong pagbabiyahe.
Ilan lang, sir.
Ay, Lord, patnubay po, Ama. Patnubay po, O Jesus. Ay. Grabe. Grabe. Ay, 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 oh. Sitwasyon po nila dito. Ganito pa pala, kasulok-sulukan pa pala ito. Hmm? Malayo talaga ito sa Balangabong.
Ano, sir, siguro. Bawas lang sir,
Oo. Pero hindi ako nakabawas saglit lang. Pag wala akong buwelo kasi hindi ako nakakabawas pag wala akong buwelo.
<laughs> Hmm. Primera!
Ay talaga dito, ang motor dito kailangan matibay kasi ganito ang ahonin. Ay Diyos ko po, ang ahonin nila dito. Ayan na pala, ayan na, ayan. Ako na maghawak dyan mamaya sa vlog. I- dito na natin iiwan. Diba?
Tas.
Diyan sa taas.
Diretso, sir.
Oh, ay. Lord, bye po. Nakita ko sa vlog ito eh. Ah, saan? Saan natin iwan?
Doon, sir, sa kabila.
Ay, hindi ko kayang ita- iakyat yan.
Sir.
Ano yan? Semento ba yan?
Oo, sir.
Okay, stone.
Yan. Bakal pala to eh. Ayan na po ang simento. Yan, pakita mo yung ano. Ganito pala ang daan dito, papuntang Ulango, Lord. Patnubay po, Ama. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas. Uy, nakakatakot. Thank you, Lord. Sa patnubay. Yan, salamat po. Eh, ay, yan, dali. Hawak mo ng gusto lang.
Meron lang sa tubig.
Yan, buti naman nakita nyo. Talaglag. Yan, yan, dali. Ah,